Hello po mga kabayan, si Kuya Rez po ito. Magandang araw po sa inyo at sana naman ay nasa maganda kayong katayuan ngayong itong sa nangyayaring pandemic na ito. Medyo nakakaluwag-luwag na naman po tayo ngayon dahil GCQ na tayo ngayon, nasa general na community quarantine na tayo. Kung nakikita niyo po kanina ay galing po ako dun sa loob ng SM Aura. Kung hindi niyo po alam kung saan ang SM Aura ay dito po yan sa may Bonifacio Global City, dito sa may Taguig. Makikita niyo po ay nasa intersection po ako ng McKinley Avenue at saka 26. At kung makikita niyo po dyan building na yan ay yan po ang Serendra Condo. Isa po sa mga high-end condo yan dito sa BGC. Ngayon po ay tatawid ako at papunta tayo naman ng Market Market. At kung hindi naman kayo pamilyar sa Market Market, ito po ay parte ng Ayala Mall, dito rin sa may BGC Taguig. So magkaharap lang po yan. Tatawid po tayo at papunta na tayo ng Market Market. So sama lang po kayo rito habang namamasyal dito. At kung wala kayong pagkakataong lumabas ay para naman makita nyo kung anong nangyayari na sa paligid-ligid natin ay sama lang po kayo dito sa paglalakad ko dito sa BGC Taguig po, dito sa Fort Bonifacio. Kung naglalakad tayo, papunta po ito ng Market Market. So yung kabila pong yun, yun po ang Serendra, mahabang mahaba po yan eh. Tapos dito naman sa bandang kanan, yan po ang parkingan ng Market Market. Dito na ang entrance po ng Market Market. At makita nyo ang daming taxi kasi kokonti pong mga pasahero ngayon eh. Kaya mahigpit din sila. O yan, no face mask, no entry. Kaya kailangan magdadala po kayo ng face mask, mandatory yan. Dito naman po ang food court ng market. So makikita nyo, puro nakataas pa yung silya sa ibabaw ng mesa. Kasi bawal pong kumain pa dyan eh, hindi pa nila pinapahintulot. Kaya ang tanong lang eh, paano, saan ka kakain kung nagugutom ka na? Eh, siguro sa tabi-tabi lang. Tulad ng mga ibang tao doon nakaupo, kumakain doon.
Ayun, no, makikita nyo sa dulo. Kumakain na kasi nagugutom na, hindi naman niya mapipigilan. Wala namang katabi, as long na social distancing siguro. Ito po, kung hindi pa kayo nakakarating, dito naman yung mga fruit stand ng market. Oh, napaka-colorful, ang dami. Oh, mangga. Ay, ano yun? Ito naman ang mga karinderya, sarado pa rin ng karamihan. Makikita nyo puro sa kabila, yan po ang kamay kainan. All you can eat dyan. Katabi niya yung kabalen. Sarado pa rin po yun. At yan po ang entrance ng Ayala Malls Market Market. Yung mga taling yan eh, yan po pumipila ang tao kung medyo mahaba. Sige po, pasok po tayo. Sama na kayo. Ayan, nakita nyo naman, sarado pa rin yung mga stall, yung mga tindahan, pero ang dami pa rin tao. Ayan, no? Talagang hindi naman mapipigilan ng tao, ha? Tambay pa rin dito sa mall. Ayan po yung pila naman papunta sa metro. Yung mga silyang yon na upuan niya na kung maraming tao. Kaya hindi pa rin mapipigilan ho kasi ano naman gagawin. Gusto rin lumabas ng mga tao kaya at kahit sa bangko mahaba rin po ang pila, saka sa ATM. Uy, may dumarating. Sino kaya yun? Ayun, no, nakamaskara. Ay, nako, kilala ko po ito. Hi sis, kamusta? Ayan. So, ito po yung pila sa papuntang Metro Department Store. Kaya, mga kabayan, kung balak niyo pong lumabas, ay mag-iingat pa rin po tayo kasi kahit naman na ano na tayo, general na tayo, GCQ na, ay nandyan pa rin po yung virus. Kaya ingat pa rin, gamit kayo ng mask, hugas-hugas ng kamay. Kakain po muna ako sa McDonald's pero may pila pa rin. Sige po mga kabayan. God bless po.